Welcome back mga boss, at may gagawin tayong concert, palaging suki. Yan. Konzert five oh two C. Yan. five oh two C yung gagawin natin. Halos wala naman, uh, kung titingnan nyo yung mukha ng ano na to, halos wala namang pinagkaiba sa mga regular na five oh two A, five oh two B. Yung features niya ganun lang din. Siguro baka dito sa logo niya kasi nakaprint na siya. Pero itong gagawin natin mukhang bago pa talaga eh. So karamihan kasi sa mga, lagay natin dito. Karamihan kasi sa mga ginagawa natin, o tingnan nyo yung makinis pa oh. Yan. Shoutout pala sa nagdala nito, si Aljon. Yan. Shoutout sa iyo Aljon. Sa tito daw niya to. Papa, ayaw ko kung ipapa-upgrade ba to o ano. Chat ko nga mamaya kung diretso repair na lang kasi gusto niya papalitan sana ng ano, ng pure copper. Pero sabi ko sayang naman, gamitin na lang muna hanggat ano. So buksan natin mga boss. Ayan yung laman niya, makinis pa mga boss. Halos wala pang kabahid-bahid ng dumi. Ayan. So yung transformer niya bago pa lang din. Sabi ko wag muna kasi ano. Testing natin kasi may sinasabi siya na may problema daw to sa sounds. Check natin. Okay mga boss, ang problema nito, sabi sa akin yung sounds ata. So nagkabit tayo muna ng audio. Yan, tapos speaker sa left. Kasi parang napapadalas yung sira yung may left, yung left. Power na natin. So umandar naman yung relay, nag-switch naman. Patayin natin para marinig. Ayun. Oh. Umandar yung pan. Volume tayo. Wala. Selector natin naka ano naman, nakasit sa C D B D, D V D selector, ayan. Gumagana naman. Ah, uh, yung ano natin, equalizer naka on off naman. So wala siyang wala siyang sounds. Ilipat natin dito sa kabila sa right channel. Subukan natin, wala. Subukan natin dito. Wala rin. Wala rin sounds. So napansin ko dito mga boss, walang ilaw yung indicator. So possible na may problema to sa supply dito sa harapan, kaya wala siyang sound. So kuha tayo ng tester, ilagay natin dito yung camera. Tapos itaas natin. Ayan.
Kunin natin yung ating digital tester. Set natin sa voltahe. Ayan, kita ba? Dito lang natin ilagay. Ayan. So, lagay natin tong ground sa pinaka-ground din. May mababasa dito na twelve zero twelve. Tingnan natin kung meron. Wala. Negative twelve, wala din. Wala din. So, dito tayo sa may, ano, sa may puno. Wala din. Wala din. So, wala siyang nabab-, wala tayong nare-reading dito na twelve volts. Dito tayo magsukat ngayon sa pinaka sa pinaka ano ng ano capacitor o ng pinaka output na. Ito yung regulator na dalawa, ito yung wire niya papunta na dito sa preamp. So lagay natin sa ground yung ano natin. Itong negative ay nasa grounding to o sa nasa negative side para hindi lang makalat. Wala. Wala tayong masukat. Ngayon, sukatin natin tong resistor na to kasi papunta to dito kung merong output. Wala din. Wala rin tayong masukat mga boss. Pero dito sa may ano, sukatin natin tong pinaka main supply kung meron. Meron forty-seven. Meron. So ibig sabihin, ang problema niya sa supply dito, may missing supply kasi wala tayong masukat, zero zero. Possible na may tama yung transformer kung wala tayong masukat sa A C ano. I-unplug natin. Sukatan natin dito kung may masusukat tayo. Set natin yung tester natin sa A C. Yan. Tapos, inject natin dito. Yan. Ayusin natin kasi mukhang ano. Dito tayo sa dulo-dulo na lang mag-ano. Yan. So meron, merong nasusukat na nineteen. Yan, ten volts. ten volts. So good yung transformer niya. Bakit walang output papunta doon? Balik natin to. Baka kalasin natin mga boss yung board tapos check upin natin. Okay mga boss, so ito yung uh, circuit para papunta dito sa ano. So dadaan dito sa diode, tapos itong dalawang capacitor. Dadaan ng resistor tapos regulator na. Ngayon, subukan nating sukatan dito sa may ano, sa may capacitor na malaki. Wala tayong nasusukat mga boss. Zero. So i-set natin sa A C. Check natin tong pinakalinya kung meron.
So, wala siya, nagda-drop siya mga boss. Ngayon, tingnan natin tong mga capacitor, baka may shortage sa linya. So, ting gamit tayo ng ano, uh, dito. I-buzzer natin. Yan. Check natin yung mga linya kung may shortage. Parang may problema mga boss. Uh, gamitan natin ng analog para ano, makita natin yung galaw ng ano, kung may palo. Analog tayo. Para ano, balik na rin natin. So, wala naman. Ibig sabihin may problema yung transformer. Pag nilulod siya, nawawala yung nawawala, nawala na yung ano. Nawawala yung pinaka-resistance niya. Ibig sabihin kasi ah uh, aluminum lang kasi transformer nito eh. Nawala na yung palo niya mga boss oh. Tinitester ko dito yung ano, nawala na yung ano. So kakalasin natin yung transformer nito. Posibleng may ano, posibleng may lost connection na doon gawa ng aluminum lang siya. Yun ang anuhin natin. Pero kausapin ko muna yung may-ari kung anong balak niya dito. Okay mga boss, so kinalas na natin yung transformer at ito nga ang problema kasi naglulos. May time na pag tinister mo to, marireading mo, yung pala hindi na gaano kumakapit yung pinaka ano niya kasi aluminum lang talaga yung transformer. So ang gawin natin dyan ay ayusin na lang natin uli yung dugtong niya. Tapos dugtungan natin to kasi medyo ano, kakapusin na to para ano, lalagay tayo ng wire dyan na pandugtong. Ayusin natin, pupuluputan natin yung yung mismong yung mismong tanso niya, kikiskisin tapos pupuluputan para bumalik uli. Kaya naglulos yan kasi hindi na nakakapit talaga yung ano niya. So ganun din dito sa ano, ulitin din natin yan. Yan ang mangyayari mga boss. Kita mo kabago-bago lang nito, nasira agad yung transformer. So tingnan natin kung yung solusyon na naisip natin ay uh, uobra.
Ayan mga boss, nahinang na natin yung isa, nabalutan ko na, nakalimutan ko na dapat pala i-video natin yung hinang natin. Ayan. Maganda na yung hinang niyan. Ah, nakapulupot na yan. So testerin natin. Lagay natin yung tester dito. Ayan. Paano ba anggulo? Ganyan. Itong yan. Tester natin. Ayun, may palo na. Yan. Bakit ko pinalitan ng wire? Kasi yung wire na dati niya, medyo may ano na rin eh. Hindi na rin maganda yung pinaka ano niya. Manipis at saka ano. Puputulan ko lang ito tapos dudugtungan ko. Ganon din ang gagawin natin dito sa sa ano sa sa main. Ganon din ang gagawin natin diyan. I-double check natin kung maganda pa yung kapit. Ayan oh. So, so far dito mukhang maganda pa naman yung kapit niya. Maganda pa yung ano, maganda pa yung hinang. Balik natin tong ano. Okay pa naman yung hinang niya, kapit na kapit pa. Ulitin lang siguro natin para sure ball na ano. Ay, natanggal ko na pala yung panghinang mga boss. Bukas na lang natin yan ano, ayusin. Ito lagyan na natin ng ano, shrinkable tube. Shrinkable tube tayo dito. Yan. Yan, okay. Yan, okay na. Nga pala tong kabila din, yung ano, ayusin natin yan. Sa kabila, ayusin pa natin. Marami ditong gagawin. Usog-usog pa natin tong para sa pan naman. Kasi mukhang ano na rin, oh. Mukhang hindi na rin maganda yung kapit niya. Oh, malapit na to, oh.
Malapit na din bumigay. Okay mga boss, so naibalik ko na yung transformer, nai-rewind na natin. <laughs> Kumbaga ni-repair lang natin yung mga dugtungan. Ngayon, ipa-power on na natin. Pag umilaw na tong indicator, ibig sabihin yung supply dito gumana na. So may chance na rin na tumunog to. So nagkabit tayo ng ano, speaker, ba't ganyan? So ayun, may power na. Nag-switch na yung relay, volume natin.
From Destiny's Child. If you ever found yourself captivated,
Ayan. So okay na siya mga boss.
here's Brown love, trust, and that special.
Pero hindi pa to tapos kasi uh, kakalasin natin uli, tapos lalagyan natin ng electrical varnish. Yun ang request ng uh, may-ari nito. Then magkakabit pa tayo ng Bluetooth. Mamaya na lang natin yun gagawin pag ano. Okay mga boss, unahin ko na muna magpalit ng mga potentiometer, tapos uh, magkakabit tayo ng ano. Ay hindi, wala pa pala yung Bluetooth module ko. Pag dumating na lang, unahin na natin yung ano, saka mga switch. Papalitan na rin natin yan. Okay. Request ng may-ari na lagyan ng electrical varnish. Ayan. Naubos na to, may natira pang konti. Naubos na tong isa, meron tayong binili uli. Yan, nilagyan na natin ng electrical varnish yung mga part na laging kinakalawang. Yan. So papatuyuin na lang natin yan. Then dito naman, tatanggalin ko yung mga potentiometer dyan, papalitan. Then habang kinakalas ko, papatuyuin ko to. Yun muna update natin. Mga boss, so ang ginawa natin dito, binarnishan muna natin yung mga pyesa na ano para hindi kalawangin. Ayan. Request ng may-ari yan, yan. Pati dito, nilagyan din natin yan, oh. Yan. Tapos yung ano, yung mga volume, <laughs> nakakumot na yan, yan. Giniginaw daw. <laughs> Hindi mga boss, ha, nilagyan natin ng balot yan. Tapos lalagyan natin to ng date kung kailan natin napalitan para matansya natin kung uh, gaano katagal yung buhay ng isang potentiometer. So ano na yan, uh, tawag dito, titingnan natin kung hanggang saan ang buhay niya. Switch pala dito, nagpalit tayo dito naman sa baba, okay naman yung switch. Ngayon, uh, ibabalik ko na to, tapos siguro ano, tawag dito, Ah, ano na lang natin, ah, antayin na lang natin yung Bluetooth na ano, kasi in-order ko pa. Pero ibabasta ko na yung ano niya, iaabang ko na yung power supply niya para pagdating ng Bluetooth, ikakasa na lang natin. Pero ito ngayon, isasalpa ko na to dyan kasi tuyo naman yung ano na eh. Ah, binilad ko sa araw para matuyo talaga ng husto yung varnish niya. Para yung mga part lang, yung mga area na prone sa kalawang, yun ang mga inaano natin, nilalagyan natin. Tag ko lang sa ano natin mga boss. Bale, natapos na natin tong ano, dumating na kasi yung order natin na Bluetooth. Ayan, ay kabit na natin. Nandun na yung power supply. Okay na yan. So, iilaw na yan dyan kapag ano, nakakonect yan dito sa cellphone na ginagamit ko. Kaya hindi natin ma, ano, tawag dito, hindi natin matesting. Pero tinesting ko na yan, nag-sound test na ako, okay na. So hanggang dito na lang mga boss. At tapos na to. Yung pan pala na pinadagdag ng may-ari. Ayan, dito ko lang nilagay kasi wala nang papaglagyan dito, hindi siya kakasya. Kaya dyan ko na lang siya tinornilyo. So, so far okay naman, maganda naman yung ano. Uh, stable naman yung ano. Bali ang ano niyan, palabas. Palabas yung higop niyan. Ito palabas din ate, palabas din to yan. So dito, yung mismong heatsink niya, mismong hinihigop niya.